Hello guys! So ngayong araw, isasama ko naman kayo sa Heritage Cultural Center dito sa malapit lang sa amin guys. So, andito na tayo. Dahil napaaga ang dating namin, so sarado pa siya. <laughs> So dahil sarado pa guys, sa labas ko muna kayo itutour. So ito nga pala ay nandito sa tuktok ng bundok. So ayun, yung nakita nyo nung nakaraan guys, nag-walking kami paakyat dito sa bundok. So after namin mag-walking, so dito kami dumiretso. Sa taas ito ng bundok guys, napapalibutan ng kabukiran at maraming puno. So ayan, ang bukas po nito is eight thirty. So dahil nag-jogging kami at napaaga ang dating namin, so kaya sarado pa siya. So dito muna kayo sa labas ililibot. Ayan guys, ito nga palang kubo is yari sa kawayan. Kawayan yung mga dingding niya. Dito sa loob nito, ng kubo na ito, dito mo makikita ang mga gawa ng mga katutubong mangyan dito sa amin guys. So dito i-display yung kanilang mga gawang magaganda. So dahil close pa nga, hindi ko pa kayo maipapasok sa loob at maipakita sa inyo kung ano yung kanilang mga nakatago dyan sa loob. So mamaya sa susunod na upload siguro. So dito walang entrance fee kung taga rito ka sa amin, I mean sa Oriental Mindoro. Pero kapag taga ibang lugar, meron daw entrance fee. Pero kung ikaw naman ay taga rito at wala namang siningil na entrance fee sa'yo, meron silang donation box. So kung willing ka magbigay at meron ka namang maibibigay, so pwede rin po tumatanggap sila ng donation para maipaganda pa lalo nila itong lugar na ito. So ayan, busy na yung anakis ko magpa-picture sa kuya niya. Oh. Tara guys, punta din tayo dun sa baba. May baba pa daw to eh. Let's go! Ayan, dahil masipag naman yung kuya magpicture, siya na ang ginawang taga-picture. <laughs> Ayan, pupunta na kami dun sa likod. Ayan si kuyang taga-bantay. Close pa naman kanina, pinapasok niya lang kami. Siya yung nakaupo dun. Sabi niya, pwede na daw kami mag-tour hanggang dun sa baba. Dahil wala pa namang bukas. So, ito yung baba niya guys, yung likod. Ayan, yung kubo dun sa baba. Ang ganda, di ba?
Tsaka ang aliwalas. Merong stairs pababa guys. So let's go. Since nandito na rin lang, so wag sayangin ang beauty ng kapaligiran. Magpa-picture na tayo. So ayan. <laughs> Picture taking muna.
Oh, lagot kay nanay.
Sarado pa ito, taas. So, papasukin natin ng later. So, pawisan. Itsura namin. Ayan. Lakad pa more. See you later, guys. Ayan. Punta na.
So ayan, ganda ng panahon. Maganda rin yung place na napuntahan namin. So hindi ko nga alam bakit lumalabo yung camera ko.
Ayan. Lakad na naman pababa, guys.
<laughs> Sana mag-enjoy kayo guys sa inyong makikitang mga puno dito sa pinuntahan namin.
Hmm, wala palang daan doon. Saan ako bababa? Meron palang daan. Mali pala yung binaba.
Wala palang hagdan dito. Maraming hagdan. Ate, magandang ano dito, view. Picture kita dyan. Kami dyan.
Sige, pwede.
So ito, dahil di pa bukas yung heritage doon, dito muna tayo guys. Ang daming kambing dito. Pagod din pala, ano? Ayan, may mga kambing there. After maglakad, ayun, nakaupuan ng aking anak doon. At parang tabingi itong hagdan. Gutom lang ako. Ito, nandito ito sa bundok, guys. So, hindi mo akalain may ganito sa bundok. Ay, daming mga, daming kambing. Ah.
So, ayan. Hanggang dito na lang muna guys ang aking video. Sa susunod kong upload, ipapakita ko sa inyo yung loob ng heritage, kung anong meron doon. Hindi ko rin alam. <laughs> Sabay-sabay nating panoorin at puntahan sa susunod na upload. Thank you so much guys. Always sa inyong support at panonood ng aking video. So hanggang sa muli. Hanggang dito na lang. Bye guys. Ingat lagi. God bless you all.